Ay, naman yan, baby na yan. Ni Kagay. Ay, grabe naman yan, sugar. Jesus, talagang ayaw niya patalo, oh. Ay, tige mo, yun, mami. Ay, taba, na. Ay, naman. Hindi nyo kayain si Toro, ang bait ni right, Tor. Ay, ah, Tor. Ay, po, Tor, Tor. ah. Ay, ang gwapo man, Tor, Tor, namin. <coughs> ah, ang <andyan> na sa labas. <coughs> sa sa may pagbaba, may pan. sa may electric fan. Ah. Nasa istante doon. Sa may electric fan pagbaba. Ah, oh, ano Hay, sige dali ka, Mommy girl. Gar. Ano? Garo. Ba, alika, Gar. Gar dali, alika. Talaga naman. Miss <tod> no, alika. Alika dito ka, mommy. Dali. Dali, Miss Na. No. Okay, akyat, Snow. Miss Na, no. akyat. Miss Na, no, okay. no, akyat. Okay? Yan. Yeah. Hi, Thor. Thor. hi Jesus. Dan <tod> dan dan, dan dan dan, aran dan, dan dan dan. Anong pasalubong ni Mami Love? May fries kayo? Ah, sugar dito, sugar! Ay, may fries yan sila pasalubong. Hmm hmm hmm. Gardali, gardali, gar. Ay, sus, naman dito, garo. Oh. Ay, sus, naman dito, gar. Ay, oh, talaga naman yung isa, oh. Hi, Thor! Hi, Sadie! Hmm? Hmm? Nang gigil si Mami. Nanggigil! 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 Oh, sugar! Bagan, gar! Ay! Alam nila, oh, yung french fries. Yay! Yay! <laughs> Hindi pa yan kakain. <laughs> Wait lang! Ang oh. Tor, o! Oh, Wait lang! na oh. Gar, ang dali, gar. Hmm. Minsan lang naman yan, maalat eh. Hmm. Ay, pasalubog man pa Patortor. Ang garo. Mm. Snow. Lana. Baka hindi na kay kumain ng... No more na, mga baby. Wala na. Hi, door <laughs> Ito yung mga ko sa kwarto.